Oh, so ito guys, ha, gusto kong panood sa inyo. Mga taga St. Luke's na mismo ang nagpatunay. Negatibo si PBBM sa paggamit ng illegal substance. Kaya napahiya na naman po itong si Morales at napatunayan po na napakawalang kwenta nitong PDEA Leaks hearing na ginagawa po dyan sa Senado under kay Senator Bato. Halata pong ito ay parte ng kanilang plano, communications plan para po pabagsakin, pahinain ang rehimeng Marcos. Okay, so panoorin po natin yung sinabi ng taga St. Luke's.
City. So yung 2 minutes and 54 seconds po, kaya po talaga ng drug testing kit. Mabilis pong lumabas yung resulta. Yung mga sinasabi po nilang 5 minutes, yun po yung maximum time na ia-allow namin na lumabas yung line ng drug test. Pag lumabas po yung linya, hindi na ho mawawala yun, negative na kayo. Pero yung naghihintay kayo na mag-a-appear yung linya, hanggang 5 minutes po yung maximum. So we can get, sorry po, 40 to 50 seconds, may resulta na po.
Oh, ha?
Ano, 40 to 50 seconds, may resulta na.
Oh, yun talagang halatang Senator Bato parang nag fishing expedition eh.
So yung count nila na 2 minutes so fast is not improbable and is not impossible.
Correct, sir.
Correct?
Yes, sir.
May linya ba lumabas, Doktora?
Okay, we have the answer.
Good morning po.
Please identify yourself.
Yan oh.
I'm Jereza Reyes, the drug analyst from St. Luke's Medical Center, Global City.
Ito.
So as the analyst po, yes, may lumabas po na line. So sa drug test kit po natin, meron dun yung control line at saka yung line for the drug analyte. So dun po sa resulta, may lalabas po dapat siya talaga na line as negative.
Negative.
Yes.
Negative.
Yes po.
Alright.
Global City.
Oh, di ba? Oh, pahiya na naman yung pong mga DDS na bashers ng Pangulo na talagang gusto na lang manira, gusto na lang talagang magalit yung taong bayan kay PBBM. Bakit? Para sila yung pumalit, di ba? Galawan niya ng mga dilaw nung panahon ni PRRD, tas ngayon sila ngayon ang gumagawa, di ba? Kaya talagang maiinis ka kasi ang masama niyan ay parang talagang lahat na lang hahanapan ng butas, lahat na lang hahanapan ng mali. Eh, buti nga itong si Senator Jinggoy, di ba? <laughs> Itong si Senator Jinggoy tinawag na congenital liar o likas na sinungaling si Morales, kaya hindi na ito dapat ituring na testigo sa Senate Committee on Dangerous Drugs. Okay? Actually, hiniritan pa nga <laughs> itong si Senator Jinggoy, di ba? Sinabihan siya na, ikaw nga, convicted. Ako nga. Bastos talaga itong si Morales. <laughs> Okay, talagang may iba talagang ugali na, anyway, ito, basahin natin ha.
Ayan. Plano ng senador na questionin sa gagawing panibagong pagdinig ngayong araw kung bakit pinapayagan pang tumestigo si Morales. Pag-aksaya lang aniya ng oras ang pakikinig kay Morales dahil bukod sa wala itong kredibilidad ay nasa isang dekada na itong permanenteng ban sa pagseserbisyo sa gobyerno nang mahatulan sa kasong dishonesty at grave misconduct makaraang magtanim ng ebidensya sa isang drug bust operation. O yun. O, base ito sa desisyon ng Civil Service Commission noong 2014, kung saan pinagbawalan din itong kumuha ng anumang civil service examination, na forfeit din ang kanyang retirement benefits nito dahil ayon sa CSC, sinira nito ang reputasyon ng pamahalaan ng ilegal na arestuhin at taniman ng ebidensya ang inosenteng tao. So may ganun. Eh, sa akin, yung hirit kay Senator Jinggoy, 'di ba? Kasi 'di ba yung kay Senator Jinggoy, 'di ba ano ba yung mga kaso kay Senator Jinggoy? Yung mga korupsyon, mga plunder, mga ano. Eh sa akin lang, eh 'di ba yung ang lakas humirit ng mga ibang ano, eh yung sa kampo ba nila walang mga ganon? Walang mga, 'di ba? Sa akin lang, itong kay Morales, 'di ba? Eh, ibang level talaga yung ano, talagang nagtatanim, 'di ba? Nagtatanim yung according doon sa mga reports dito. So anyway, yan po, eh, nakita po natin. Sana nga po ay hindi na magtuloy sa susunod isa pang hearing ito kasi sayang sa pera, sayang sa oras, at halata pong ito ay propaganda lamang at paninira lamang kay Pangulong Bongbong Marcos. At sa totoo lang, talagang binibigyan na lamang ng kortesiya itong si Senator Bato nung kanyang mga kasama sa Senado, pero pansin mo naman doon sa mga ibang senador na medyo napupuno na rin dito kay Bato. Pero anyway, <laughs> siguro pinagbibigyan lang nila, eh, alam nila na eh, sige, bahala ka, pasukin mo yan. Pag natuloy yung ICC, hindi ka namin, wala kami magagawa. Ikaw tong nangaaway sa gobyerno, ikaw tong naghahanap ng wala namang mahahanap. Ikaw tong nagfa-finding ng ano, ng puro paninira, di ba? So siguro ito si Senator Bato, eh hindi ako magtataka na unti-unti eh, sasama na yan dun sa mga calls for resignation ni PBBM. Kung mukhang dun na papunta, lalo na nararamdaman niya na yung sa ICC ay paparating na ng paparating. Isang araw may sinabi na naman eh. Teka lang, check nga natin bago tayo ano. Alam ko may hinirita na naman siya eh. Na sino ba yon? Ayan. O ito. Sige, babasahin din natin yung kanyang mga sinabi dito. As I have said, meron akong pinaniniwalaan sa kanyang sinasabi, si Jonathan Morales. Meron din akong hindi pinapaniwalaan, kaya nga tayo naghi-hearing para i-validate natin yung mga sinasabi niya. Rest assured na hindi madidiminish yung ating reputasyon just because of entertaining Agent Morales. Please magtiwala lang kayo sa akin and I will do my best na hindi tayo mapapahiya dito. Yung institusyon ng ating Senado ay hindi mapapahiya dahil sa ginagawa kong hearing. Okay? Yun yung kanyang sinabi. Actually, meron pa siya isang ano dito eh.
May isa pa siyang parang banat dito dun sa ano eh. Maging ano lang tayo. Ito, nasan ba yun? Teka lang ah. Yan, may hirit pa siyang isa eh. Ah, yun na pala yun. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Kayo na bahalang humusga. Bye-bye.